<clears throat> Sumalin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Abba YAHAWAH. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po ng inabot ng pangaral ng The Assembly of YAHAWAH. Dito po sa Facebook Live. Isang magandang umaga po sa lahat ng mga viewers at sa lahat po ng ating mga kapatid. Ganun din sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa umaga pong ito ay minsan pa tayong mag-aral hinggil po doon sa banal na kasulatan. Ano? Magandang umaga, Lisa Indinebli Corsiga, Sister Makar Gina. Ayan. So, dito sa ating paksa sa linggong ito, tayo ho ay April 20, 2025, ano, at ganap ng alas 9:01 ng umaga dito sa atin sa buong Pilipinas. So muli po, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ang ating pong paksa sa umagang ito ay doon sa Mateo 28:1. Ano? Ang nakalagay ho dyan ay nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang magbubukang liwayway na ang unang araw ng Sanlinggo, ay nagsiparaon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito lumindol ng malakas sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon at naparoon at iginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kanyang anyo ay tulad ng kidlat at ang kanyang pananamit ay maputing parang niebe. At sa takot sa kanya'y nagsipanginig ang mga bantay at nangaging tulad sa mga taong patay. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, huwag kayong matakot sapagkat nalalaman ko ang inyong hinahanap, si YAHAWAH siya'y na ipinako sa krus. Siya'y wala rito sapagkat siya'y nagbangon ayon sa sinabi niya. Magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. At magsiyaon kayong madali at sa kanyang mga alagad ay sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay at narito siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon makikita niyo siya, narito nasabi ko na sa inyo. At sila'y nagsialis na madali sa libingan at taglay ang takot at ang malaking galak at nagsitakbo upang ibalita sa kanyang mga alagad. At narito sila'y sinalubong ni YAHAWAH na nagsasabi, mangagalak kayo, at sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba.
At nang magkagay sinabi sa kanila ni YAHAWAH, huwag kayong mangatakot, magsiyaon kayo at sabihin ninyo sa aking mga kapatid na magsiparoon sa Galilea at doon makikita nila ako. So purihin po muli si Aba YAHAWAH. Dito po sa ating paksa sa linggong ito. Ano? Ulitin ko po, tayo po ay live ngayon dito po sa Facebook. Ano? Sister Loren Paulan, Brad Sam Rotoni, Sister Chris de la Cruz Kim. Ayan. So ito yung ating mga kapatid na nakasama na po natin ngayon. So <clears throat> dito maliwanag na nabuhay na maguli siya. No? Ano ba yung nabuhay na maguli? Ito ba ay meron kasi itong mas malalim na ibig o aralin para sa ating mga kapatid sa kapulungan. Sa mga nasa labas ho naman kasi ng kapulungan ay wala ho itong saysay para sa kanila eh. Oho, dahil hindi naman nila alam kung ano talaga ang ibig sabihin niyan. Kaya merong pagkabuhay na maguli ay para ho sa bawat sa atin, nakatulad din nung naging paksa natin nung nakaraang linggo o isang linggo, na dati tayong patay, kinakailangan may pagkabuhay na maguli. At yan ang naging halimbawa para sa atin, na talaga tayong ibinangon kasama niya. No? At hindi ho totoo na linggo siya nabuhay na maguli. Kaya ho, ngayong araw na ito, araw ng linggo, maraming mga sumalubong pa di umano doon sa sinasabi nilang Kristo. Kung mapapansin ninyo ho, ay hindi naman talaga linggo nang mabuhay siya na maguli. Ano? Araw pa rin ho yan ng Sabat. Oh. Miski ho, tingnan natin doon sa Juan 20, ano? Kasi ang kalimitan ho, doon sa salin ng Tagalog, salin ng mga English, ang nakalagay ganito, umaga ng unang araw ng Sanlinggo habang madilim pa, nagpunta si Maria Magdalena sa libingan at nakita niyang naalis na ang batong pantakip sa libingan. Kalimitan ho, puro unang araw nga ng Sanlinggo, eh, tumutukoy ho na pagka unang araw ng Sanlinggo, eh, linggo. Pero hindi ho eh. Alam niyo ba sa Greek yan? Sa Greek ho kasi yan ay Sabaton. Ibig sabihin, pag sinabing Sabaton, O, Sabaton, Hebrew origin, 876-76, the Sabbath, Shabbat. Ayun. Ang ibig sabihin, hindi ito linggo. No. So, ang daming namali diyan sa pagkabuhay na maguli noong Kristo o ni YAHAWAH, no? Doon pa lamang sa pagkabuhay na maguli ng araw ng linggo, kung mali na yung iyong aral o yung doktrina, paano kung magkakaroon ng kaligtasan? Namumuhay ka lamang sa kasinungalingan. Namumuhay ka doon sa pagdadagdag, pagbabawas na sinasabi sa Revelation 22. Ano? So, paano ka maliligtas sa kasalanan? Ibig sabihin, nagkakasala ka dahil dinagdagan mo yung kasulatan. Eh. So, ang tama ho dyan ay Sabat. Oo. Yung pagkamatay niya ay Biyernes, ano, and then nabuhay siya ng Sabat. Oh, di ba? So, doon pa lang makikita natin ang malaki ang pagkakaiba talaga ng aral ng reliyon at aral ng banal na kasulatan. So, ano ba ang itinuturo sa atin para doon sa mga nasa kapulungan hinggil dyan sa pagkabuhay na maguli? Meron itinuturo yan para sa atin. Ibig sabihin lamang, mali ho yung nasundan ng mga reliyon. Lahat ng reliyon, mali yung kanilang sinundan na aral. So, ibig sabihin, kahit na ikaw ay nagpapakahirap, nagpapapako ka sa krus, at lumuluhod ka, sumasalubong ka di umano, araw ng linggo, pagsalubong. Meron pa silang Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Linggo de Ramos. Pero sa kasulatan, wala lahat ho yan. Yan ho ay sa pantaha, gawa-gawa lamang ng maraming mga reliyon. So, kanya-kanya, kanya-kanyang imbento ng mga reliyon. Pero sa kasulatan, wala ho. Wala ho yung Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Linggo de Ramos, wala ho yan. Yung mahal na araw, wala rin ho yan. Kaya ho wala tayong sinusunod, no? Wala yung sinasabing pagtitika, wala ho yan. Meron nyo, maganda pala pagka-araw ng Biyernes, medyo lesser ho yung krimen. Oo, pero mo, patay kasi ang wika, ang Kristo. Kung kailan patay at saka sila hindi gumagawa. Nung buhay ay panay ang gawa ng kasalanan. So, mali ho eh. Dapat pala, buong buhay mo Biyernes Santo na para hindi ka na gumawa ng krimen o kasalanan.
Nakita niyo ba yung lohika ron? Ay, kasi noong Biyernes, tahimik na tahimik, yung mga lansangan, walang kasi nung puro sarado kalimitan ng mga tindahan. O, may mga mangilan-ngilan na makikita natin na mga bukas pero kalimitan puro sarado. Biyernes Santo ho yun. O, miski maglakad ka or mamasyal ka, tahimik na tahimik. Ano. So, doon pa lamang makikita natin na lahat ng kapaimbabawan ay nangyari nitong nakaraang linggo na ito. Lahat ng kapaimbabawan, pagsasamantala, kasi ano ba yung pagsasamantala? Eh, kasi di ba meron mga araw ng palaspas? Di ba na alam naman natin na meron diyang mga nabuhay. Kasi may negosyo ho yan. And then, yan na nga ho, yung mga ipabibindisyon pa, no? At saka yung palaspas nila, imbis na ilatag sa karsada, katulad nung nangyari nung unang siglo, hindi. Pagkatapos mapabindisyonan, iuwi ng bahay, ilalagay dun sa mga bintana, sa mga sulok-sulok ng kanilang mga bahay. Oh, you know. So, lahat ng nakita natin na takbo ng sanlibutan o ng mga taong makamundo, eh nakita natin itong nakaraang linggo. At saka hindi lamang itong nakaraang linggo, araw-araw nakikita natin na imbalido. Oh, sabi ni Sister Gina Macar, walang traffic sa kalye, walang katao. Tao bro, tahimik. Yan yung ang Biyernes Santo. <laughs> Ayan na. So tama yung ating sinasabi na dapat pala araw-araw Biyernes Santo sa mga tao dahil biro mo, tahimik na tahimik yung mga karsada, no? Kaya sabi mo nga, may mga bukas sa tindahan pero konting-konti. Ultimo yung mga ano, sarado rin eh. Yung mga, ewan ko yung SM o yung mga malalaking mall kung nakabukas. Pero kalimitan, wari ko sarado dahil yung mga empleyado rin dyan, nagbibiyernes Santo rin eh. So halos lahat, ano. So yung salitang pagkabuhay, bakit ba nagkaroon yung pagkabuhay na maguli? May dahilan ho yan para sa ating mga tinawag ni Aba Yahawa, no? Sa unang Pedro 1:3, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoon, Yahawashi, dahil sa laki ng kanyang dakilang kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Yahawashi mula sa kamatayan. Yun ho yung dahilan bakit merong pagkabuhay na muli. Bakit ho merong pakikitulad siya sa tao. Sa ibang reliyon, yung pakikitulad niya sa tao, taong-tao. Hindi nila alam na talagang meron pala yung layunin. Oo. Para doon sa mga mananampalataya. Para naman doon sa mga hindi mananampalataya, yung kanyang pakikitulad sa tao, eh, walang pinagkaiwan din o pinagkaiba doon sa mga Hudyo noong unang siglo na Sila na nga ho yung pumatay, no? Hindi na nga nila kinilala. Tingnan niyo yung aking binasa kanina doon sa Mateo. Mapapansin niyo uro na sinamba siya eh. Di ba? Sinamba siya eh. Ayun, no, doon sa 28:9 ng Mateo, narito sila'y sinalubong ni YAHAWAH na nagsasabi, mangagalak kayo. At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang paa at siya'y sinamba. Pero mo, kung hindi siya Diyos, ano, ang namatay lang naman ho dyan ay yung laman, yung katawan. Isang malaking katotohanan, talagang si Aba YAHAWAH, wala naman talagang kamatayan yan. Oh, kumbaga, parang ano yan, oh, parang isinadula lamang na kinakailangan mangyari yon, maghanda siya ng isang katawan. O, para ho yan, para nung una, dati yan sa mga Hudyo. Oo, makitulad sa tao, hagilapin yung kanyang bayan Israel. Yun yung una. Pero naglaot noong si Pablo nga ay hirangin na, doon na nagkaroon ng puwang yung mga hindi Hudyo, katulad ho natin. So yun yung dahilan kung bakit. Sabi niya, ulitin ko yung unang Pedro 1:3, ano. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong YAHAWAH dahil sa dakila niyang awa sa atin, ipinanganak tayong muli sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni YAHAWAH. Nakita niyo ba yun? Hindi ko alam ng marami kung ano yung pagkabuhay na maguli o yung kapanganakang muli. Kaya nga kahapon, dun sa ating huling bahagi, nung magtanong nga yung ating kapatid, kailan makikilala mo si Aba YAHAWAH, naturalmente kinakailangan kong buhay na maguli. Kasi kung wala ho yung pagkabuhay na maguli, hindi mo siya talaga makikilala. Hindi kay panganganak na muli, panganganak muli yung pagkabuhay na muli. Di ba? Hindi mo talaga makikilala si Aba YAHAWAH. Kaya nga nasabi ko nga kahapon na hindi naman nagpakilala si Aba YAHAWAH sa mga relihiyon. Kaya kasi doon sa Mateo, may binabanggit ho doon. Kung pagpapahayagan ka ng anak, makikilala mo si Aba YAHAWAH. Pero kung hindi ka pagpapahayagan, kung hindi ipakikilala sa iyo, hindi mo makikilala kahit kailan. Aabutin ka na ng kamatayan, hindi mo siya makikilala. Bakit? Hindi ka kasi pinili. Sabi dito sa 27, sa 11:27 ng 1, ng Mateo, sabi niya, ibinigay na sa akin ng aking ama ang lahat ng bagay, walang nakakilala sa anak kundi ang ama.
Totoo naman yan eh. Sino ba nakakilala sa Ama? Di ba yung anak? At walang nakakilala sa anak kundi yung Ama. Bakit? Isa lang kasi yan eh. Yun ang hindi naiintindihan, hindi ipinaintindi ni Abba YAHAWAH sa mga relihiyon. Ito ang mabigat. Sabi niya, wala nakakilala sa Ama kundi ang anak at ang mga pinili ng anak na pagpahayagan niya. Eh, nakilala ba ng mga relihiyon si Abba YAHAWAH? Hindi. Ibig sabihin lamang, nung unang siglo, ipinakilala niya doon sa kanyang mga alagad kung sino talaga yung Ama, na hindi naman niya ginawa doon sa mga Hudyo na hindi nagkaroon ng kaligtasan. So, ganun din, sa panahon natin, ganun din. Hanggat hindi ka pinagpapahayagan ng anak, ay hindi mo makikilala kung sino talaga yung Ama. Kaya yung salitang pagkabuhay na maguli, mahalaga yan para sa atin. No? Yan ang naging halimbawa na kung paanong siya'y nabuhay na maguli, lumakad ng panibago, ganun din dapat para sa atin. Hindi tayo mananatiling patay. Hindi tayo dapat manatiling patay kasi kung mananatili kang patay, wala ka nang pinagkaiba sa mga reliyon. Oh. Unang Pedro 3:21, ang tubig na iyon ang inilarawan ng bautismong nagliligtas sa inyo ngayon. Hindi ito paglilinis ng dungis ng katawan, kundi bilang paghiling sa Diyos ng isang malinis na budhi sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo. SND, ang tubig na ito ay larawan ng bautismong nagliligtas sa atin sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni YAHAWAH. Hindi ito paghuhugas ng dumi ng katawan, kundi pangako natin sa Diyos na hindi na tayo gagawa ng anumang bagay na alam nating labag sa kalooban niya. So ang gagawin natin ay yung hindi lalabag dun sa kanyang kalooban. Kasi kung gagawin natin yung labag pa rin sa kanyang kalooban, hindi tayo nabuhay na muli, hindi tayo ipinanganak na muli. Oh, yun ang nakakalungkot. Kaya nga sabi ko nga, kahit pala ikaw ay nasa kapulungan, at yung salitang walang, yung pagkabuhay na muli at wala sa iyo, hindi mo makakamtan. Kasi dinadanas ho ng mga kapatid ang salitang ipinanganak na muli, nabuhay na muli. Ano, yun lamang makikita na natin na napakabuti niya, pero mo ipinarana sa atin na nabuhay niya tayo. Alisin doon sa dating kalagayan natin bilang patay, na binuhay na maguli, nakalakad tayo ngayon doon sa panibagong buhay na inilalakad natin ngayon. Abutin man tayo ng salitang kamatayan, physically, alam natin na hindi natatapos doon. Kasi sa mga tao ng sanlibutan ito, once na ikaw ay namatay, tapos na lahat.
Wala na, tapos na lahat ho yung ibig sabihin na wala ng kabuluhan yung pagdating mo dito sa mundong ito. Papunta ka rin lang pala sa libingan. Samantalang yung mga pinangakuan niya magmula doon sa mga Hudyo at sa mga hindi Hudyo ay merong pag-asa. Hindi ba? So, makakamtan ng bawat sa atin, may patikim na dito sa buhay na ito. Ano? O Filipos 3:10, sabi ni Pablo, ang naisin ko'y makilala siya at ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay ay makibahagi sa kanyang mga pagdurusa at matulad ako sa kanya maging sa kanyang kamatayan. Hindi na nga natin dinanas eh. Siya na yung lumagay para sa atin. Hindi na natin dinanas yung kanyang paghihirap. Oh, yung iba nga, nagpapapako pa sa krus. Diyan lang sa Pampanga eh. Nagpapapako pa yung marami. Ano ba yun? May kabuluhan ba yun? Wala ho eh. Colosas 2:23, sabi niya, ang mga ito'y merong anyo ng karunungan na nakaugnay sa pagsambang itinakda sa sariling kagustuhan. Miski ho yung pagsimba linggo-linggo, pagsimba ng Huwebes, pagsimba ng Miyerkules, pagsimba ng Sabado, may kabuluhan ba yan? Wala. Tingnan ninyo. Ulitin ko yung 2:23 ng Colosas. Ang mga ito'y merong anyo ng karunungan na nakaugnay sa pagsambang itinakda ng sariling kagustuhan. Sariling kagustuhan lang pala ang ginagawa ng mga relihiyon na tuwing linggo makikita mo bihis na bihis, bisting-bisti. Ano, sariling pagsamba lang yun. Ang tawag ni Pablo dyan ay sariling kagustuhan sa pagpapakababa at sa pagpapahirap sa katawan. Ngunit wala namang halaga sa pagsupil sa hilig ng laman. Bakit? Eh hindi rin naman nababago eh. Pagkalabas ng simbahan, inom, laklak, sigarilyo, sugal, babae, o eh malimit. Saan ba naandun ho yung mga babaero? Di ba nasa reliyon? Saan ba naroon yung mga sugalero? Nasa reliyon din eh. Ah? Sana wala tayong makita sa kapulungan. <laughs> Ano? <laughs> Yun ang nakakalungkot doon. Biro mo, dala-dala mo ang pangalan ni Abba Yahawa pagkatapos naandun ka pa rin sa bisyo ng mundong ito. Sana wala. Sana wala nang umiinom ng alak. Eh kasi kung halimbawa nasa kapulungan ka at patuloy ka pa rin umiinom ng alak, eh dinadaya mo lang yung sarili mo. Parang katulad lamang yun ang sinasabi ni Pablo dyan sa Colosas.
Ano sabi niya? Sa unang tingin, parang may karunungan ang mga ganitong katuruan tungkol sa gusto nilang pagsamba, pagpapakumbaba at pagpapakahirap sa sariling katawan. Pero ang totoo, wala namang naitutulong ang mga ito sa pagpipigil sa masamang hilig ng laman. Eh kahit na magpapako ka pa ng magpapako, eh di ho ba meron dyan 36 nang nagpapapako. Taon-taon yun ha, 36 ng taon. Nagpapapako. Meron bang kabuluhan doon sa ikalalayaw ng laman? Ibig sabihin, yung bang laman na tumigil na ba sa paggawa? Hindi rin no eh. Di ba? O, manghihina lamang yung katawan mo dahil tumatanda ka na, papako ka pa ng papako, isang araw, aabutin na ka na rin ng kamatayan. So, walang saysay ho yan. Miski ho yung pagsimba, pagsamba na ginagawa. O, nung isang araw yata ho, muntik na magkasunog din sa Antipolo. Bakit? Yung tirikan ho ng kandila, o, ay biglang naglagablab. Pero mo, araw na araw, nagtitirik ng kandila. Yan ho yung mga hindi ipinaalam ni Aba Yahawa. Yan yung sinasabi nila na sinasabi ni Pablo, sariling kagustuhan, pagsambang kusa. Yan ang sinasabi niya, huwag na pagpapakumbaba. Ha? Yan yung mga huwad. Oh. Pagsamba, pagpapakumbaba, pagpapakahirap sa sariling katawan. Ngunit ang mga ito'y walang silbi sa pagpipigil sa hilig ng laman. Hindi naman nakapaghihinto eh. Hindi naman naihinto ng mga tao na gumawa niya na tumigil doon sa kanilang bisyo. O, inom, sigarilyo, droga, sugal, babae, lalaki. Ha? Hindi naman eh. O, di ba? Sa inyong mga kapitbahay, mga kapatid, magsabi ho kayo, meron ba ho kayong kapitbahay na merong relihiyon? O tsak yan, may bisyo yan. <laughs> Hindi ba totoo? O, lahat ho yan. Miski nga ho saksi ni Jehovah, meron din eh. O, umiinom din sila eh. Di ba? O, iglesia na yan ng Diyos. O, ni Soriano, o, meron dito akong kapitbahay. O, pagkakatapos ng kanilang ano, o, session na. Di ba? O, ano pa? Anong relihiyon na merong miyembro? Eh, sana ho mga kapatid, kung tayo ay nasa kapulungan, sana wala akong mabalitaan. Wala sana akong mabalitaan na sabi nga ho eh, merong bisyo, ano, kasi nakakalungkot.
Brad Jesse Juarez, yung tradisyon na ginagawa nila bro, magiging dahilan ng ikapapahamak ng miyembro nila. Pero laging bukang bibig, ililigtas ka ng mga ganyang gawain. Totoo yan eh, di ba? So, mga kapatid, malaking ano yan ha, itong ating naging paksa ngayong linggong ito dito sa Facebook Live. Eh, sana naman, yung pagkabuhay na maguli, sana merong maging diwa sa atin. Panibagong buhay, oh, panibagong buhay, kapanganakang muli, oh, totally na bago. At doon sa pagbabago na yon, yung mga bagay na hindi natin nagagawa nung tayo ay patay, ay sana ngayon meron tayong ginagawa. Lalong-lalo na doon sa ating mga kapatid, ano, pagtulong sa ating mga kapatid. So sana ho, lobe ni YAHAWAH na magbukas yan ng pangunawa sa bawat isa atin. Ayun, magandang umaga ho doon sa lahat po ng ating mga kapatid. Time check na po ako. So muli, maraming salamat. Teka ha. Sister Lisa Indinibli Corsiga, Sister Gina Macar, Brad Sam Rotoni, ayun, papauli-uli. Sam Rotoni, Brad Rodelio Nava, Sister Lolita Corsiga, Fortunato Juarez, Tre Corsiga, Sister Elizabeth Benoy, Melchor Pasis, Brad Wilfredo Bendes, Brad Noli Tungkuwa, Brad Nel Umali, Emiliana Umali, Juliet Umali, Brad Jesse Juarez. Ayan. Sabi ni Brad Rodelio Nava, totoo po yan bro Eman, kahit mga mahal natin sa buhay, kahit ilang beses mo sabihin ang katotohanan mula sa kasulatan, babaliwalain lamang nila tulad ng sinasabi sa Gawa 7:47. At totoo yun. Yun nga, hindi tuli ang puso, kumbaga, matitigas ang ulo. Ayan. Eh, patay nga ho kasi. Talagang hindi ho magkakaroon ng pagsunod basta ang isang tao patay.
Mr. Pasis, Sister Loren Paulan Fernandez. So muli po, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng ating mga kapatid na nakasama natin sa umagang ito. At sana wala ho akong hindi nabasa. <laughs> Ayan. Sister Elizabeth, and sana o. Muli po, maraming maraming salamat sa isang Diyos na ating tagapagligtas. Sa pangalan ni YAHAWAH, sumakanya nawa ang kalwalhatian, ang karangalan, ang paghahari, at ang kapangyarihan sa kauna-unahang panahon ngayon magpakailanman siya nawa. Patuloy po tayong ingatan, gabayan, pagpalain, higit sa lahat sa bagay na espiritual. At muli tayong magpasalamat kay YAHAWAH sa buhay na ibinahagi pa sa atin sa araw na ito. Muli, maraming maraming pong salamat dun sa lahat po ng ating mga anon viewers at sa lahat po ng aabutin nitong ating ginawang live sa Facebook. Muli, maraming salamat. Sa magandang umaga po sa ating lahat.